Magandang araw po. Ipagpapatuloy natin ang ating pag-aaral sa mga utos ng Panginoong Kristo, ang batas sa kanyang kaharian at ang aralin para sa mga alagad. At sa pagkakataong ito ay nais kong basahin natin ang Mateo 22:15 hanggang 21. Mateo 22:15 hanggang 21. Ganito po ang sabi. Umalis ang mga Pariseo at nag-usap-usap kung paano nila mahuhuli si Jesus sa kanyang pananalita. Kaya pinapunta nila kay Jesus ang ilan sa kanilang mga alagad kasama ng ilang tagasunod ni Herodes. Sinabi ng mga sugo, "Guro, nalalaman namin kayo'y tapat at itinuturo ninyo ng buong buo ang katotohanan, ang ibig ng Diyos na gawin ng mga tao. Wala kayong itinatangi sapagkat patas ang pagtingin ninyo sa mga tao. Ano po ang palagay ninyo? Naayon ba sa kautusan na magbayad ng buwis sa emperador o hindi?" Alam ni Jesus ang kanilang masamang layunin kaya't sinabi niya, "Kayong mga mapagkunwari, bakit binibitag ninyo ako? Ipakita ninyo sa akin ang isang salaping pambayad sa buwis." At ipinakita nga nila ang isang salaping pilak. "Kaninong larawan at pangalan ang nakaukit diyan?" tanong ni Jesus. "Kay Cesar po," tugon nila. Kaya't sinabi niya sa kanila, "Kung gayon, ibigay ninyo kay Cesar ang para sa kanya at ang Diyos para sa Diyos." So ano po ang nakikita nating utos ng Panginoon Kristo rito para sa mga mananampalataya? Pamamagatan natin itong ibigay kay Caesar ang kay Caesar at sa Diyos ang para sa Diyos. Subalit, iiksir lamang po natin kaya doon lang tayo sa ibigay kay Caesar ang kay Caesar. Ito po ang ipinapalagay natin na ika-37 utos ng Panginoon Kristo. 37. Ibigay kay Caesar ang kay Caesar. Sa panahon ng Panginoong Jesus, ang mga Pariseo at mga Herodeo ay dalawang magkalabang grupo. Ang mga Pariseo ay galit sa pananakop ng mga Romano sa Palestino o sa Israel, at ang mga Herodeo ay mga Hudyo na suportado si Herodes. Yan po si Herodes Antipas na itinalaga ng gobyerno ng Roma. Bagamat magkagalit ang dalawang grupong ito, ay nagkakaisa upang mahuli ang Panginoong Hesus sa pamamagitan ng kanyang mga sagot. Sa pagkakataong ito, kapag ang sagot ng Panginoon ay dapat magbayad ng buwis kay Caesar, sasabihin ng mga Pariseo na lumalabag siya sa utos ng Diyos. At kapag sumagot naman ng hindi, ay sasabihin siya ay nagre-rebelde laban sa pamahalaan ng Roma at maaari siyang iparesto anuman ang kanyang magiging kasagutan.
Sa sagot na ito ng Panginoon na ibigay sa Diyos ang sa Diyos at kay Caesar ang kay Caesar, ay parehong napahiya ang dalawang grupo. Yan ay sapagkat nakikita natin na kinikilala ng Panginoong Jesucristo ang pamahalaan ng Roma, subalit hindi naman niya isinasantabi ang kanyang pagsunod sa Diyos. Maganda po ito sapagkat magiging balanse tayo kung ano ang dapat nating gawin bilang mamamayan ng ating pamahalaan, ganun din naman bilang mga Kristiyano. Pero bago tayo magpatuloy, pupunta muna tayo sa katanungan na inyong pag-uusapan sa grupo. Paano mo ipinapakita na mabuti kang mamamayang Kristiyano? Ulitin ko po, paano mo ipinapakita na mabuti kang mamamayang Kristiyano? Magbabalik po tayo mamaya para ipagpatuloy ang ating pag-aaral. I-post po muna ninyo ang video at ipahayag ninyo ang inyong kasagutan tungkol sa katanungang ito. Magbabalik po tayo at ang unang nais kong pag-usapan natin ay kung ano ang Caesar. Sino si Caesar? Ito ba ay tao o ito ba ay tumutukoy sa kalalagayan o ano ba ang ibig sabihin ng Caesar? Ang Caesar ay pamagat ng prominenteng pamilya katulad ng Abimelech, Paraon. Hindi po yan pangalan ng tao. Yan po ay mga posisyon. At ang mga Caesar na ito ay nandito na 300 taon bago pa dumating ang Panginoong Hesus dito sa lupa. Sila'y naging emperador ng Roma na naging simbolo ng gobyerno. They were leaders, they were conquerors of territories. At kapag kaganyan ang tao, ay sigurado na barbaric ang kanyang pag-uugali. Tinignan ko ang online tungkol dito at meron silang sinasabi na 12 Caesar sa history. Ang mga Caesar ay nababanggit na sa Biblia, kaya nga't ito ang sinabi ng Panginoon nang sagutin niya ang mga humuhuli sa kanya sa kanyang mga kasagutan. So nais kong maunawaan natin ito. Sa aklat ng Lucas 2:1 ay binabanggit si Augustus Caesar o Caesar Augustus. Ganito ang nasusulat. Nang panahong iyon, iniutos ni Emperador Augusto na magkaroon ng census sa lahat ng nasasakupan ng impyerno ng Roma. So diyan pa lang ay makikita natin ang pagiging superior ng kanyang mga pananalita sapagkat isang utos lang niya, nais niyang alisin ang lahat ng mga hindi mga Roman citizen sa kanyang lupain, kung kaya't nagkakaroon ng pagsisensus na katulad nito. Ang pangalawa ay matatagpuan sa Lucas 3:1. Ganito ang nasulat.
Ika-15 taon noon ang paghahari ni Emperador Tiberio. Si Poncio Pilato ang gobernador ng Judea at si Herodes ang pinuno ng Galilea. So ang taong ito ay tinatawag na Tiberius Caesar o Caesar Tiberius. Makikita nyo na sila yung magkaiba, ibig sabihin ay nagpapalit ang mga ito marahil dahil sa kanilang edad o dahil sa kanilang kakayanan. Minsan naman ay talagang nagpapatayan lang sila sapagkat nais nilang makuha ang posisyon na yan. Pero ang tinitingnan natin dito ay yung mga nakasulat sa Biblia na mga emperador o kaya ay tinatawag na Caesar. Sa mga Gawa 11:28, mga Gawa 11:28, ganito ang sinabi. Tumayo ang isa sa kanila na ang pangalay Agabo at sa kapangyarihan ng Espiritu ay nagpahayag na magkaroon ng matinding taggutom sa buong daigdig. Nangyari nga iyon noong kapanahunan ni Emperador Claudio. Ito naman ay si Claudius Caesar. Claudius Caesar. Nabanggit din siya ulit sa 18:2. Ganito ang mababasa. Nakilala niya roon si Aquila, isang Hudyong taga-Ponto. Kararating pa lamang nito mula sa Italia kasama ang kanyang asawang si Priscilla. Umalis sila roon sapagkat pinalayas ni Emperador Claudio ang lahat ng mga Hudyo sa Roma. Nakipagkita sila kay Pablo. So diyan ay makikita natin ang dalawang mag-asawang Hudyo na si Priscilla at Aquila na umalis naman sa Italia sapagkat hanggang doon ang sakop ng kanyang gobyerno. Pinapayagan lang sila dito sa lugar na ito na kinaroroonan ni Pablo sa panahong yan sapagkat kahit papano ay may kalayaan ng mga Hudyo na tumira sa lugar na ito. Pero makikita natin ang kapangyarihan ng mga taong ito na kapag sila'y nagpasya ay walang magagawa kundi sundin o kaya ay magiging kapalit ng buhay ng mga tao. Nabanggit ko kanina that these leaders were barbaric. Papatay sila ng walang kadahi-dahilan o maliit na dahilan. Walang kwenta sa kanila ang buhay, lalo na ng hindi nila kalahi. Pero isang bagay pa na makikita natin ay ang lawak ng kanilang nasasakupan sa mga kapanahunan yan. Because they were conqueror of territories. Sa Filipos 4:22, ganito naman ang sinabi. Binabati rin kayo ng lahat ng mga hinirang ng Diyos, lalo na ang mga naririto sa palasyo ng emperador. Sa history ay makikilala itong emperador na ito sa panahong yon na si Nero Caesar. Nero Caesar. Itong si Nero Caesar ay naitala sa mga ilang history book at malamang siya ang pumatay sa dalawang apostol na si Pedro at saka si Pablo.
Kung aaninagin natin ang pagkatao ng taong ito, ay wala siyang kinikilalang Diyos. Doon sa mga relihiyoso, wala siyang pakialam kapag ginusto niya na ipapatay ang mga ito, kahit walang katotohanan o walang kadahidahilan, ipapagawa niya ang mga ito, ipapapatay niya ang mga ito. At ilan sa mga apostol ang kanyang pinapatay. Punta tayo sa ating pangalawang punto na pag-uusapan. Ang mga dapat ibigay kay Caesar o kaya ay sabihin natin sa emperador ng Roma o gobyerno ng Roma. Ganito ang sabi ni Pablo sa Roma 13:1 hanggang 7. Makikita natin sa mga talatang ito ang mga itinuturing ni Apostol Pablo tungkol sa mga Kristiyano, kung ano ang kanilang magiging kalalagayan, ano ang turing nila sa gobyerno ng Roma, na magandang pamantayan natin sa ating kalalagayan sapagkat alam natin karamihan sa mga gobyerno ay hindi talaga sang-ayon sa pamantayan ng Diyos. Pero dito natin makikita kung dapat tayong magpasakop, ano ang ating mga responsibilidad sa kanila. Tingnan natin sa mga ilan sa sinabi ng Biblia. Roma 13:1 hanggang 7. Ang bawat tao ay pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan, sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos at ang pamahalaang umiiral ay tinatag ng Diyos. Kaya nga, ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa mga itinakda ng Diyos at lalapatan ng parusa ang sinumang lumalaban. Ang pinuno ay dapat katakutan ng gumagawa ng masama, ngunit walang dapat ikatakot sa kanila ang gumagawa ng mabuti. Ibig mo bang huwag matakot sa mga namumuno? Gumawa ka ng mabuti at papurihan ka nila. Sila'y mga lingkod ng Diyos sa ikabubuti mo. Ngunit matakot ka kung gumagawa ka ng masama sapagkat sila'y talagang may kapangyarihang magparusa. Sila'y mga lingkod ng Diyos at nagpaparusa sa mga gumagawa ng masama. Kaya nga dapat kayong pasakop. Hindi lamang upang maiwasan ang puot ng Diyos, kundi dahil iyon ay matuwid. Iyan din ang dahilan kung bakit kayo nagbabayad ng buwis. Ang mga pinuno ng pamahalaan ay lingkod ng Diyos at sila ang namamahala sa mga bagay na ito. Ibigay ninyo sa bawat isa ang nararapat sa kanya. Magbayad kayo ng buwis sa kinauukulan, gumagalang sa nararapat igalang at parangalan ang dapat parangalan. Maaninag natin sa sinasabing ito ni Apostol Pablo na parang alam na alam niya ang tamang pananaw tungkol sa gobyerno at pagiging alagad ng Diyos. Kundi man ay sasabihin natin na dahil itong si Apostol Pablo ay puspos ng Espiritu ng Diyos, ay nababalanse niya ang kanyang aral tungkol sa bagay na ito. Katulad ng Panginoong Hesukristo, kung aaninagin natin ang kanilang mga sinasabi ay halos parehong pareho.
Wala silang pinagkaiba ng pananaw. At ano-ano ang mga sinabi ni Apostol Pablo na dapat ay ibigay natin sa gobyerno sa kanyang sulat dito sa mga taga-Roma. Number 1, sabi niya, magpasakop kayo. Magpasakop kayo. Tandaan natin ang katotohanan ito. Alam natin kung gaano kasama ang gobyerno ng Roma, lalo na sa mga Hudyo at mga mananampalataya. Jewish and Christians were being persecuted, pero hindi sinabi ng apostol na ito at maging ng Panginoon na dapat ay lumaban sa kanilang gobyerno. Actually, kaya nagalit ang maraming Hudyo sa Panginoong Jesucristo ay dahil sa pagtanggi niya na manguna sa pagrerebelde sa mga Romano sa kanyang kapanahunan. Ito ang udyok sa kanya ng mga leader ng Israel na kung talagang siya ay galing sa Diyos, ay dapat pangunahan niya ang kanyang bayan laban sa kanilang mga mananakop. Yan ang dahilan kaya nagalit ang mga Hudyo sa Panginoong Jesucristo ay dahil ayaw niya na magrebelde sa pamahalaan ng Roma. Sa halip ay parang tinuturo niya ang pagpapasakop sa kanilang pamamahala. Ganito pa ang sabi naman ni Pablo kay Tito sa Tito 3:1. Tito 3:1. Remind the people to be subject to rulers and authorities, to be obedient, to be ready to do whatever is good. So diyan ay makikita natin ang mga ilang pinapayo pa ni Apostol Pablo kay Tito bilang tagapamahala sa iglesia sa Creta kung paano makitungo sa gobyerno doon. So makikita natin, magpasakop tayo sa ating mga pamahalaan. Pangalawa ay magbayad ng buwis. Magbayad ng buwis. Gusto kong maunawaan natin ito na hanggang ngayon ay naniniwala ko karamihan sa mga bansa ay nagbabayad ng 10% bilang buwis sa gobyerno. Ang punto ko po dyan ay yung kaisipan na ang mga pinili ng Diyos sa Old Testament ay kailangan nilang ibigay ang 10% sa Diyos o yung tinatawag nating tithes. Gusto ko makita nyo ang katotohanan ito na parang ganun lang ang turing natin sa Diyos kapag ka ito ang binibigay natin, parang puwersahan o kaya ay obligasyon kapag ka ginawa natin ito. Yan din ang dahilan kaya dapat pag-isipan natin kung tayo ba ay dapat mag-ikapo sa New Covenant o hindi. Kung nais po ninyong malaman mula sa akin kung ano ang aking pananaw tungkol sa bagay na ito, maaari po ninyo akong tanungin at sasabihin ko po sa inyo ang tungkol sa pag-iikapo o hindi pag-iikapo.
Ang isa pa ay parangalan sila. Parangalan sila. Nangangailangan na parangalan ang mga namumuno sa gobyerno sa mga parangal na nararapat sa kanila. Alam niyo po, wala pong masama dyan sapagkat sila'y makasanlibutan, sila'y sa mundong ito, ang parangal ay dapat sa kanila. Nais ko lang din ipaalala na tayong mga mananampalataya ay hindi natin tinatanggap ang mga parangal hanggat maaari dahil naniniwala tayo na merong higit na parangal na ibibigay sa atin ng Diyos pagdating ng araw. Pero sa mga namumuno sa ating mga gobyerno, kapag kailangan silang parangalan, ibigay sa kanila. Iyan ay para sa kanila. Sila'y mga makamundo, sila'y nasa mundong ito at hindi umaasa ng mga bagay na walang hanggan mula sa Diyos. Ang susunod, pang-apat natin ay maging tapat sa kanila. Maging tapat sa kanila. Maging tapat sa anumang bagay na obligasyon natin sa ating gobyerno. Kung ito'y taxes, kung ano paman, ay kailangan nating maging tapat, sumunod sa mga regulasyon o kaya ay mga batas ng ating mga kinabibilangan, kailangan nating gawin. Respetuhin sila. Maraming tao hindi rumirespeto sa mga nasa pamahalaan, pero makikita nyo na si Apostol Pablo, ang payo niya ay ibigay sa kanila ang tamang pagrespeto. At nagbigay pa siya ng babala na sino mang hindi rumirespeto, nagpapasakop sa gobyerno na itinatag ng Diyos. Tandaan natin ang katotohanan yan, na kaya sila nandiyan ay dahil ito ay ninais ng Diyos. Hindi dahil gusto nila. Ninais ng Diyos na nandyan sila at yan ang dahilan kaya dapat ay magpasakop tayo bilang pagkilala higit sa lahat sa Diyos na nagbibigay ng autoridad sa kanila. Mag-ambag sa mga bagay na kakayanan natin para makatulong sa ating gobyerno o kaya sa atin lamang barangay. Bilang mga Kristiyano ay gawin natin ang bagay na ito. Baka minsan ay nakakaligtaan natin ito, iba kami dahil kami ay religious sector. Hindi po, meron pa rin tayong obligasyon sa ating mga namumuno, unang-una ay sa ating barangay. At isa pa ay ipanalangin sila. Yan po ay payo sa mga Kristiyano para sa ating mga pamahalaan. Sa ngayon ay pupunta tayo sa ating pangatlong punto, ay kung ano naman ang mga bagay na nais ng Diyos na ibigay natin sa Kanya. Sapagkat sinabi nga ng Panginoon, ibigay mo kay Caesar ang kay Caesar at sa Diyos ang para sa Diyos. So ano naman ang para sa Diyos? Ano naman ang mga bagay na nais ng Diyos na ibigay natin sa Kanya? Tandaan natin na siya ang nagbibigay ng buhay. Tandaan natin na siya ang pinakamataas na autoridad sa lahat ng dako, lahat ng panahon, ang Diyos.
So kailangan malaman natin kung ano ang nire-require ng Diyos sa atin. At alam natin, ang unang-una ay ang pagnanais ng Diyos na mahalin natin siya. Maalala ko yung nagtanong sa Panginoon sa Mateo 22:36 hanggang 40, kung nais niyong basahin ang bagay na yan, tinanong siya at sabi, what is the greatest commandment among the law? Ano daw ang pinakadakila? At sabi ng Panginoon, the greatest commandment is this, to love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind and strength, and to love your fellow men as you love yourself. This sums up the law and the prophet. So diyan ay makikita natin na unang-una na dapat ibigay sa Diyos ay ang ating mga pag-ibig sa Kanya, ang ating mga puso. Pero ito ay hindi tungkol lamang sa ating damdamin o pakiramdam. Ang nais ng Diyos na katulad ng aking sinasabi na ang salitang pag-ibig ay hindi lamang yan emosyon. Yan po ay action word. Yan ay kailangang ipakita sapagkat sinabi ng Panginoon, if you love me, obey my commandments. Kailangan sundin ang kanyang mga utos. Hindi mo maipapakita sa Diyos na mahal mo siya na wala kang gagawing pagsunod sa kanyang mga utos. At nais kong sabihin sa inyo na okay ang may emosyon, subalit nagiging karumaldumal ang emosyon kung hindi mo yan napapakita sa pamamagitan ng iyong mga gawa. Pangalawa, na nais ng Diyos, na nais nating ibigay sa Kanya, ay pamumuhay na kabanalan. Pamumuhay na kabanalan. Naluluwalhati ang Diyos na makita na kakampi natin siya kapag tayo'y nabubuhay ng may kabanalan. Ipinag-uutos ng Diyos na magpakabanal tayo sapagkat siya ay banal. At alam natin na ang Panginoon ay nabuhay sa katulad ng ating sinasabi. Sa bagay na yan ay nais kong basahin niyo muli ang Hebreo 1:9. Hebreo 1:9. The Lord loved righteousness and hated wickedness. At alam natin na nalugod sa Kanya ang Ama dahil bilang tao, siya ay namuhay ng may kabanalan. Pero nais kong sabihin sa inyo na sa kabuuan ng ating pagpapakabanal, simple lang yan. Alamin ang mga batas ni Kristo o mga utos ng Panginoong Kristo at sundin ang mga ito, yan ay may pagpapakabanal kapag kakasama ang ating taus-puso na paggalang at pagkatakot sa Kanya na inihahain natin sa Kanya lahat ng bagay na ating ginagawa.
dahil sa ating pag-ibig sa Kanya. Pangatlo na nais ng Diyos ay ibigay sa Kanya ang kaluwalhatian. Ibigay sa Kanya ang kaluwalhatian. Alam po ninyo, isang bagay na ayaw na ayaw ng Diyos ay tayo yung parang nag-aasta na katulad ni Satanas na nais nating maluwalhati. Wala tayong karapatan sa bagay na yan. Tanging ang Diyos ang may karapatan sa kaluwalhatian at nagiging galit siya sa mga tao na umaangkin ng karangalan at kaluwalhatian sapagkat yan ang pag-uugali ni Satanas. Kaya dapat ay tayo ay mabuhay na nagbibigay ng karangalan sa Kanya, kaluwalhatian sa Kanya. Whatever we do, do it all for the glory of God. Ang susunod, pang-apat, ay paggalang at pagkatakot sa Kanya. Paggalang at pagkatakot sa Kanya. Kailangan igalang natin ang Diyos. Ang paggalang na yan ay hindi katulad ng mga pakitang tao. Paggalang ito kapag tayo mag-isa, tayo ay umiiwas sa anumang bagay na ayaw ng Diyos. Kasama rin yan ang pagkatakot. Kapag ka ikaw ay may pagkatakot sa Diyos, makikita yan sa pamamagitan ng iyong pag-iisa. Kasi madaling magkunwari, madaling magiging mabait, maging masunurin kapag ka may nakakakita sa atin. Pero kumusta po kapag ka tayo ay mag-isa? Nagagawa ba natin ng totohanan ng bagay na ito? Doon natin ipapakita sa Diyos lahat ng ating mga totoong pamumuhay ay nakikita sa ating personal at sikretong buhay. Doon natin ipakita na tayo ay may paggalang at pagkatakot sa Diyos. Ang ating susunod ay ang paghahandog ng may kagalakan. Paghahandog ng may kagalakan. Na kapag ka meron tayong ibigay sa Diyos, mga papuri, mga handog sa Kanya, mga hain, offering, lahat ng ito ay gagawin natin ng may kagalakan. Ayaw ng Diyos na tayo'y napipilitan sa ating mga pagkakaloob sa Kanya. Nais niyang makita na masaya tayo sa bawat bagay na ginagawa natin para sa Kanya. Hindi tayo nahihirapan, hindi tayo napipilitan. At nais kong ipayo sa inyo na anumang bagay na gagawin ninyo, pag-isipan ninyo at planuhin ninyo kung paano ninyo ito magawa ng may kasiyahan sa Kanyang harapan. Isama pa natin ang isang bagay na ito na nais ng Diyos yung undivided heart. Nais ng Diyos yung undivided heart. Gusto niya na siya ang sentro ng ating buhay. Walang nauuna sa Kanya. Siya ang ating prioridad. Puso ang nais ng Diyos sa atin na bumubuo sa ating pagkatao at nais niya na ito ay ibigay natin sa Kanya ng buong buo.
Ang susunod pa ay ang paglilingkod sa paraang nais niya. Ang paglilingkod sa paraang nais niya. Alam niyo, ang daming Kristiyano ay gumagawa ng mga bagay na ito yung nagugustuhan nila. Pero kung titingnan natin, bakit ang daming mga Kristiyano ay gusto nila doon sa stage? Samantalang inuutos din naman ng Panginoon ang pangangaral ng mabuting balita, ang paggawa ng mga alagad, pero walang ganong pumapatol sa mga ito. Ano kaya ang dahilan? Ang dahilan ay sapagkat maraming Kristiyano ay nais lang nilang paglingkuran ng Diyos sa paraang nais nila. Pero hindi po ganyan. Isang bagay na sinisigurado ko na kung papipiliin tayo ng Diyos sa paraang gusto natin, malamang ay pipiliin natin yung mga bagay na hindi tayo mahihirapan at mag-aani tayo ng karangalan. Kaya ang dami diyan ay puro music ministry ang kanilang pinagkakabalan at gustong-gustong gagawin at akala nila ito na ang kanilang ministeryo na dapat ay pagkabalahan lamang. Mga kapatid, mag-isip po tayo, napakaraming bagay bilang katawan ng Panginoon Kristo ay meron tayong mga kaloob na dapat nating gamitin at hindi lamang diyan sa dating regalo ng Diyos kay Satanas na pag-awit o pangunguna sa worship ang ating pakanasain, sapagkat diyan siya bumagsak nung naisin niya na siya man ay sambahin. Iingat kayo diyan, lalo na kayo na nagnanais sa mga ganyang gawain pero tumatanggi sa paggawa ng mga alagad at pangangaral ng mabuting balita. At higit sa lahat, sa lahat ng ito, nais ng Diyos na siya ay sundin. Pagsunod na may kababaang loob, pagsunod na may kasiyahan, yan ang nais ng Diyos sa kanyang mga anak. Ilan lamang po ito sa mga naiisip ko na nais ng Diyos na gawin natin sa Kanya o para sa Kanya, pero ako'y naniniwala na marami pa tayong matutuklasan sa ating pagbabasa sa ating mga Biblia. So anong nakikita natin dito na pag-uugali na nais palabasin ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng utos na ito? Ibigay mo kay Caesar ang kay Caesar at ang Diyos para sa Diyos. Ang nakikita ko rito ay yung salitang pagpapasakop. Pagpapasakop. Submission. Huwag tayong magrebelde maging sa gobyerno sapagkat anumang pagre-rebelde sa ating mga autoridad ay pagre-rebelde rin sa Diyos. Naniniwala tayo na ang pagpapasakop ay magpakita tayo ng paggalang sa Diyos, na sundin ang kanyang mga utos kahit na ito ay mabigat sa atin, kahit tayo ay naaalimura, kailangan nating ibigay ang pagsunod sa Diyos. Sa mga autoridad naman ay magpakita tayo ng pag-uugali ng pagrespeto, pagkilala sa kanila bilang mga nasa pamahalaan.
Sa pagkakataong ito ay magwawakas tayo sa pamamagitan ng pagyuko ng ating mga ulo habang pinapakinggan natin ang mga katanungang ito. Ikaw ba ay masunurin sa simpleng batas ng iyong komunidad? Naibibigay mo ba ang mga dapat mong ibigay sa gobyerno? Ang pera ay malaking kalaban ng Diyos sa puso mo. Naibibigay mo ba ang tamang suporta sa iyong lokal na iglesia? Ang paglaban sa gobyerno ay paglaban sa Diyos. Nais mo bang maging balanse sa mga bagay na ito? Nais mo bang hilingin sa Diyos na magkaroon ng pusong mapagpasakop? Dito po tayo magtatapos sa ating ika-37 utos ng Panginoon Kristo. Ibigay mo kay Caesar ang kay Caesar at ibigay mo ang sa Diyos para sa Diyos. Patuloy nawa na sumagana sa atin ang biyaya ng ating dakilang Ama. Magandang araw po muli sa bawat isa.